JM Ibarra and Fyang Smith o mas kilala sa tambalang JMFyang, trending topic dahil sa kanilang larawan. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Trending topic nga ang naturang larawan ni JM Ibarra na kung saan ay talaga namang mainit itong pinag-usapan sa mga social media. Samot-sari nga mga good vibes na mga opinyon ang naglalabasan ngayon sa mga social media hinggil sa larawan ni JM Ibarra. Kung si Fyang Smith ay labis ang pag-aalala kay JM Ibarra dahil sa bigat ng kanyang kasuotan, eto namang mga kapatid ni JM Ibarra na sina Lander at Jordan ay talaga namang nag-join force para pagkatuwaan ang naturang larawan ng kanilang kuya.
<laughs> No, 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 no. <laughs> No, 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 no. <laughs> No, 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 no.
Heto nga't nag-live pa itong si Lander dahil nga sa sobrang good vibes nang makita niya, dahil nga sa sobrang good vibes at aliw na aliw siya sa larawan ng kanyang kuya. Narito ang naturang TikTok live ng kapatid ni JM Ibarra na si Lander Ibarra. Ating panoorin.
Kaliwa sa kanan, kaliwa sa right. <laughs> Sabihin niyo ako yung nantitrip ha. Sabi ko kapatid. <laughs> Kaliwa sa kanan. Kaliwa sa right.
Mapagbigyan ng tibok ng puso.
Ito, yari ka dun. Yari ka dun mamaya.
Ngunit biglang tatahimik.
Kaliwa sa kanan, kaliwa sa kanan.
Matandaan
Ano kasi ba't ganun yung picture, man?
nasaktan kay aking nasaktan.
Parang ako yun sa ano ah, pinipicturean ako sa Christmas tree sa mall ah.
Ako ba'y pinagsawaan o may nakakalaman?
At least pogi. Yeah? At least pogi, man.
Sabihin
Sagot na pala ako. So, tinatanong niyo ako kung gusto ko mag-showbiz.
ko
Ayoko pala. Baka picturean ako ng ganito eh. Pero cute si Kuya ah. Pwede siya, pwede. Ang pangalan na ito, Lista yan. Lista yan, lista yan. Medyo gusto ko yung form niya pag nagpipicture ah, straight body.
pagbigyan
Ganyan-ganyan din yung tropa nung bago magsundalo eh.
ang tibok ng puso kong sa'yo.
At nag-join force na nga ang mga kapatid ni JM Ibarra para bardagulin, para pagtripan ang kanilang kuya JM Ibarra. Narito ang naturang video, ating panoorin.
Teka.
Yari ka daw. <laughs> Yari ka daw. <laughs> Hey, quiet, quiet.
Oo. Oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Ikaw na, blue ka.
Yari kayong dalawa. Kung anong ginawa mo sa kuya.
Kaya ako, nasa Quezon. Safe ako.
Naka-hide sa'yo.
Ha? Yung story na, nakahit saan niya yung story.
Naka-hide. Ay, naka-SS naman sa ex.
Kaso, hindi ako naglalabas eh.
Hey, quiet. You wanna go home? Oh, quiet.
Here, here. Masa's coming.
It's the Say hi to Dede. Say hi to Dede.
Hi, Mike. Kiss nanong, kiss nanong.
Kiss mo daw si Nanong. Kiss mo daw si Nanong.
Say aloha.
Di ba?
Hello?
Say aloha.
Like this, oh.
Huwag, hindi na naka-audience control.
Ha? Hindi ako.
Hindi ka nga na ano, hindi ka nga, naka-hide nga sa kuya mo, naka-SS naman sa ex. Yari ka.
An?
Naka-SS sa ex, nakalagay na sa ex yung my day mo.
Hindi na ako marunong.
No ex. Ah, sa ano?
Ito din, eh, ginawa din siyang entry, nakita mo.
Ay, tama. Dapat nga ganun yung gagawin ko. Eh, hinanap ko pa yung ibang video.
Kaliwa sa kanan. Kaliwa sa right.
Hey.
Ah, wait for it.
To the left.
Ah, wait.
Kaliwa naman sa kanan eh.
Nag-effort pa siyang hanapin yung anong yun.
Nasa convo nga lang namin ni Pangit eh. Yung mga picture ni Marcus. Doon ako ganap. Pero nakata mo. Jordan. Ay, asa phone ko pala. Wala, wala, wala.
Kapakita niya. Di ba? Sa lahat po, nauna na po yung mga kapatid. Huwag na kayo maggawa ng edit.
Hindi pa niya nakikita tayo eh.
Nakita niyo na.
Lander.
<laughs> Oo.
Ito.
<laughs> Sa comment. Ano? Kaliwas. Jordan, Jordan.
Ah.
Taka ka. Pakaliwa sa kanan, kaliwa sa right ka dyan. Pag tayo ni left and right nun. <laughs> Are ka, malapit ka pa man din.
Kaliwat kanan kayo mamaya. Totoo, yari ang mga yan.
Hindi ako. Bati kami nun, bati. Iniisip ko kung dyan ako mag-Holy Week. May gagawin ba dyan pag dyan ako mag-Holy Week? Uwi ba kayo?
Hindi ko nga alam sa inyo, ang gugulo nyo. Hindi namin alam kung kami ang uuwi o kayo ang pupunta dito.
Sit down,
Pag kayo umuwi, wala namang gagawin dito eh.
Sa Mauban.
Here, Peppa Pig.
Ano gagawin niyo doon?
Pagbalete.
Doon daw gusto ni Kuya?
Depende.
Eh, ano ba sabi Kuya? May sinabi na wala pa, wala pa.
Wala pa. Pero ano, siguro ano, stay lang tayo sa bahay.
Don't touch my...
Stay lang sa bahay. Magpapakabait tayo sa bahay.
Holy Week dyan?
Eh, dito kasi walang tao sa Manila. Lahat nasa probinsya. Hey, quiet.
Malapit lang ba yung pinagbabasketballan dyan ni na Kuya?
Ano na?
Malapit lang.
Oo. Malapit lang.
Tama daw si Serena, oh. Yun, sakto. Walang magpapaandar ng sasakyan. Ano ba sama Sally May? Sino bang May?
Sali May siya. Sali siya lagi.
Ah, like, kala ko yung pangalan.
Ano bang balak niyo nga? Uwi ba kayo o kayo ang pupunta dito?
Kala ko ako uwi dyan.
Sabi mo tayo uwi sa Mauban. Sa bahay sa Mauban.
Tatanong ko kung may plano kayo kasi baka pumunta ako ng Busan.
Sa Lucban. Ayun nga, sa May din yun, di ba? Buhusan.
Ha?
Kailan ba ang buhusan? Sa May, di ba?
Hindi, ngayon na rin.
Ah, pagkatapos ng Holy Week. Ang buhusan.
Ata.
Oo, pagkatapos ng Holy Week. Oo nga, pwede na tayong umuwi na lang.
Holy Week mismo. Daanan ka na namin eh, sa sinitata sa Serena.
Ano?
Ano? Dadaanan niya daw ako eh.
Uuwi kasi yan sa next week.
Hindi ah.
Uuwi yan sa Cagayan sa Canada. Yan ang sa May ay.
Ah.
Maglulukban po kami, magbabubuhusan kami. Halika na.
Boss, fake news ka.
Ha?
Fake news ka.
Sabi mo ah.
Pag yan, nagpuntahan ng Lucban.
Eh, di masaya, hindi na tayo nakapagbuhusan. Sa bahay na lang talaga. <laughs>
Pala ako mamaya.
Bakit?
Kailan ng mga mapapagod.
Yung comment ko ba nasa comment mo din?
Oo.
Wala ito.
Naka-join lang ako.
Sticker.
Oo, may sticker siya.
Wala ka nito. Yan, <laughs> lagot ka.
<laughs> Wala ka. <laughs> Safe siya.
O, di ba talaga nga namang nakaka-good vibes, di ba? Yari kayo sa kuya nyo, di ba? Talaga namang <laughs> nakakaaliw ang naging TikTok live ng magkapatid na Ibarra habang kanilang pinagtritripan ang kanilang kuya na walang kamuang-muang, di ba? Sa naturang larawan niya. Kasi ang pagkakasyat kasi ng feature ni JM Ibarra ay pababa. Kaya nagmukhang maliit si JM. Dapat kasi ang shot nun, dapat nasa baba ang camera mo para magmistulang matangkad ka. Pa, diba? Tuloy, nagmukha tuloy maliit si JM Ibarra na para siyang si Marcos. Diba, na kanyang pamangkin, hindi mo maitatanggi na si Baby Marcos. Kaya naman, sobrang baby ni Fyang Smith itong si JM Ibarra dahil animoy si Marcos ito na pamangkin ni JM Ibarra. Kayo mga madlang people, ano ang inyong opinion sa naturang larawan ni JM Ibarra na nagkalat ngayon sa social media? I-comment nyo na yan at ating yan pag-uusapan sa aking mga susunod na video. Kaya kung gusto nyo pong maging updated dito kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang JM Fyang, ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!